Ganyan.
Uy, hindi pwedeng ano yan.
Oo.
Kasi hindi naman yan ang cellphone.
Nasanay ako sa cellphone.
To the left, to the left. To the right, to the right. Wala na. Wala na yan. Ubus na sa pagdating sa gym yan. Ubus na yan. Ilang kupit mo?
Ayoko nga. Ayoko, te.
Doon na sa mo, pangit dito. Ano? Gawa tayo mamaya ng ano, kwintas pag-uwi. Gawa kami ng kwintas pag-uwi. Ganda oh. Hindi yan marijuana. Ito, bonggabilya to. Alam mo, laro namin sa bonggabilya? Alam mo nilalaro yan, pinupukpok sa kasi guys, ganun, no.
Oh, ginagano namin yan.
Na hindi marunong.
Dapat malaki. Aka na ako magkukuha sa'yo.
Mm.
Ako magkukuha sa'yo.
Ganyan yan.
Aray! <laughs> Dapat puputok yung ano, gitna.
Oo, hindi, hindi na tayo marunong, masakit.
Laro namin yan. yan.
Ah! Hindi na kaya, masakit na sa kamay. Ito, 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 papakita ko sa'yo. Ito, to. Yan. Hindi kita, madilim. Ay, nabali. Kasi may madilim. Dapat nakakakitang-kita. Ay, nababali. Dapat palulutungin pa to eh. Ganyan, oh. Tapos, mamaya na lang pag-uwi. Ginagawa daw to gata eh. Ang ratilis.
Hindi ka na, te. Ang init kaya.
Sarap kaya.
Init. Ay, ano gamit?
Or si Charo o Bichuelas. Si Charo Bichuelas. Yan, oh. Sarap pumasok to. May bakuran, may bakuran. Eh. Ano ba to? Bulaklak yan eh.
Ayun ang ay, may bunga te.
Sarap.
Ayun ang ano yan?
Talong.
Kasoy?
Talong. Dilaw na talong.
Ayun.
Sarap pumunta ng probinsya.
Ayan, gumamela.
Ang ganda oh, gumamela. Ang cute. Bakit meron siya sa gitna?
Kaya ano.
Ba't meron siya nakalawit sa gitna?
Eh, maganda eh.
No, ba't po may lawit sa gitna? Para siyang ano?
Gumamela mo yan?
Oo, magtanim ka. Ako hindi pa, hindi maramot.
Eh! Na, na ano po to? Nabubuhay ganito lang?
Oo, ibabad mo muna sa tubig, tatlong araw.
Eh, tanong, tanong ko sa nanay.
Marami nang nakabuhay.
Hmm.
Salamat po.
Oo, marami nang nakabuhay.
Nakikita ko kasi lagi may lawit. Sabi ko, pero sa gitna nito, ayan oh.
Oo, tsaka ano, pag nagbulaklak, wala nang tigil yan.
Ay, ito ho?
Oo.
Pero taon din to ng anong buhay, no?
Hindi naman.
Ilulublob ko lang to sa tubig.
Oo, lublob mo muna bago mo itanim.
Ang cute eh, oh.
Oo.
Halika na, te. Ang init kaya.
Ang taas pa. Sarap kaya ng init. Salamat po. Ang cute. Ah. Tanim mo to. Atis.
To the left, ang ganda ng salansan, no? Gusto mo, yan ang pagkain natin. Sa gym.
Magkano yung pongkan?
Ayan, no. Ito pong kama to?
Oh, pongkan niya. Bili tayo.
Masama man pumanik dito.
Baka bumagsak natin.
Ah, delikado pala. Ano ba? La? Hindi ba mikan yan? Pongkam ba yan?
Pongkan ko.
Ang dami sa loob ayun, oh. Meron pa akong ano, mansanas, oh. Ito magkano kaya to?
twenty-five.
twenty-five. Vitamin C. Magbababalat pa tayo. Ito, ang lalaki sa ibaba, oh.
Yan, tama na yan.
Ang lalaki sa baba. Ganun depression to?
Magkano yan sa baba?
quinse siya.
Ang laki, oh.
Mahal naman. quinse. Ito.
Ow! Ang dilim, pare. Ang dilim. Ang dilim. Bakit ang dilim mo? Hindi kita makita. Pero, hmm? Hindi yung camera eh. Liwanag.
Ang sakit.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty. one, two, Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, Mukhang tanga? Mukha akong tanga?
Okay lang. Para ka nagbabalay.
Hindi kayo mahulog ako?
Pwede.
Wala na, sa, sa kaya na lang. Hindi na. Una, una kita doon, dali nakatayo.
Ayaw!
Ano, before na.